Hindi ka pa pwedeng magtrabaho, madam, para makatulong ka sa asawa mo. Kasi pagka isa lang ang nagtatrabaho, mahirap talaga. Kailangan talaga dalawa kayong mag-asawang tatrabaho. Sa trabaho, madam, ako gusto ko talaga magtrabaho rin para makatulong. Kaso nga lang kasi maliit pa yung mga anak ko, mga madam. Lalo na si Mariam, 6 pa lang to, alagain pa talaga. Si Usman sana, may isip-isip na si Usman, pero kahit na ganun, maano pa rin, hindi pa rin talaga pwedeng iwanan ba. Tapos kung sasabihin niyo naman na ipaalaga ko kasi meron dito mga nag-aalaga eh. Eh baka ang bayad naman eh, dalawa sila, baka 1,500 o baka 2,000. O sa nagbabantay na lang din mapupunta yung sahod ko, di ba? Eh, para saan pa nagtrabaho ako? Kung ala rin matitira, eh tsak naman na maliit lang ang magiging sahod ko kung magtrabaho din ako dahil hindi naman ako nakapagtapos, high school lang ako, kaya magkasahod man ako siguro, eh hindi rin malaki sa mapapasukan ko, di ba? Kunwari may sumobra man sa akin na 1,500 ganyan, o eh yung 1,500 na yan o 1,000, eh ibinibigay sa akin ng asawa ko yan. Kumbaga, ang asawa ko kasi talaga kasi monthly nagpapadala naman sa pamilya ko sa Pinas yan. Kaya parang hindi rin na rin ako nagtrabaho, di ba? Mas nasasabi lang na may trabaho ka, pero yung kinikita ko eh ala rin mapupuntahan, ala rin, parang hindi rin ako nagtrabaho. Eh baka mamaya mag-ano pa ako, mamasahe pa ako, baka nga kulang pa, di ba? O kaya ang sabi nga talaga rin ng asawa ko eh mag-ano na lang ako ng mga bata, asikasuhin ko muna. Siguro makakapagtrabaho din naman tayo niyan. Pagka siguro malalaki na yung mga bata, at saka itong pag-vlog na lang ang trabaho, at least kahit papano, alhamdulillah, kumikita naman ako kahit papano, di ba? Sana pagdating ng panahon, di ba, mas makilala pa ako, o di mas lalaki ang kikitain ko, di ba? O tapos eh, kunwari naman, yung iba naman, eh, dalhin mo yung mga anak mo sa Pakistan, tapos kayong dalawang mag-asawa, diyan kayo sa Dubai, magtrabaho kayo para mas mabilis makaipon. Ako, ang ayaw ko talaga, ayoko. Si Adeel, kung sasabihin kong dalhin din mga bata, dito kami, baka pumayag yan. Eh ako, ang ayoko, ayoko. Ayokong yung mga anak ko, lumaki ng wala man lang kahit isa sa aming magulang niya, mga magulang nila. At least, kahit ako man lang kasama nila o si Adeel man lang kasama nila, ganun, ganun man lang sana. Ayoko yung parehong magulang, hindi nila nakasama sa pagpapalaki. Saka pag ganitong mga bata, ganyang kakailangan kasi ng mga anak mo eh. Ganitong edad kasi yung dapat tinuturuan mo yung mga anak mo, ganyan, ng tama at mali. Eh, iba pa naman mga bata sa Pakistan, talagang hindi mo malaman kung spoil ba o hindi mo malaman. Kaya ang gusto ko talaga eh, ako pa rin ang magpalaki sa mga anak ko. Saka habang lumalaki sila eh, hindi ba mawala yung amor sa aming mag-asawa, di ba? Kaya ayoko, sabi ko nga, sabi rin ni Adeel, Dapat nga kasama man lang kahit isa nga sa amin. Kasi nga, baka mamaya lumaki mga bata, mawala ng masyadong amor sa amin. Baka mamaya mas mahalin pa yung mga andon, di ba, kaysa sa amin na magulang. Ayun ang mga ayoko. Ang gusto ko talaga yung kahit ako, kahit na ako na lang magsakripisyo na uwi kami doon, na doon kami, o di ba? Eh, ako naman eh, taong bahay naman din talaga ako. Sanay naman ako na sa bahay lang, kaya hindi naman masyadong big deal talaga sa akin yung pagtira doon dahil hindi naman ako palalabas. May dating lang na, may araw lang na minsan sinusumpong tayo ng homesick, di ba? Ng di maramdaman kung ano nararamdaman mo. Sa lahat naman siguro ng nasa abroad, dumadating minsan yung ganun, di ba? O, ganun lang. Nalulungkot lang ako talaga. Kahit naman siguro na sino, nalulungkot pag walang pera. <laughs> Ang nagpapalungkot na lang sa akin ngayon pag walang pera. O ayun, sa may mga nagsasabi nga na magtrabaho ako, ay, kung ako lang gusto kong magtrabaho, pero ito nga mga anak ko, alam magbabantay pa. Maliliit pa eh. Pero sinasabi ko nga kay Adeel, pag malalaki na yung mga anak natin, tatrabaho na ako, ano, oo, sabi naman ng asawa ko. Eh ngayon kasi ala pa itong masyadong mga isip. Eh pagka malalaki na sila, di ba, kahit pag malalaki na, kahit na lumayo ka na, o malaki na, may isip na, nakalakihan ka na, na ikaw ang nanay, ikaw ang tatay. Eh pagka ganitong maliliit pa, eh, baka mamaya, eh, dumating pa sa point, eh, ganun pa rin yung mga bata, yung nahihiyang kausapin kahit sa video call yung anak, di ba? May mga batang ganun na parang nahihiya na sa magulang kausapin sa video call. O, ayoko yung ganun, kaya kahit isa man lang sa amin kasama. Ayan mga kapanay, yun lang sana eh, maunawaan nyo na ngayon kung bakit hindi pa ako nakakapagtrabaho. Sa nagsasabi naman pala, online, magtinda ka madam online. Mahirap nga kasi magtinda rin online. Kasi bukod sa hindi ko alam, eh wala akong puhunan. <laughs> Kaya nga sabi ko sa inyo nga, basta mag-ipon muna. Yun muna talaga ngayon ang goal namin, mag-ipon. Ayan. Pagka nakaipon na, ayan, saka na tayo mag-online-online o magnegosyo. Ayan mga kapanay, babu, share naman ang video natin dyan.